Magandang araw po sa inyong lahat, mga kakwentuhan. Ako po ay si Edwin Tan, ang inyong lingkod bilang host ng podcast na ito, Kwentuhan kay A I, na ang ibig sabihin ay ang inyong artificial intelligence. Ang layunin ko po para sa podcast na ito ay makapagbigay ng impormasyon at makapagbahagi ng kaunting entertainment sa inyong lahat gamit ang isang artificial intelligence bilang katuwang ko sa aking pagsasaliksik. Ang mga pag-uusapan natin dito ay mga bagay na makakatulong sa ating paglalakbay sa mundong ito para sa kabutihan natin lahat. Mga bagay na magbibigay sa atin ng kaalaman, inspirasyon at wisdom sa buhay. With that said, welcome po sa podcast na ito. Naway makapag-share ako ng kahit kaunting man lang good vibes sa inyong lahat. Maraming salamat, umpisahan na po natin.
Magandang araw sa inyo mga kakwentuhan. Ako po si Edwin Tan, ang iyong host ng podcast nito na Kwentuhan kay A I. Ang pag-uusapan natin ngayong araw ay ang librong The Four Agreements na sinulat ni Don Ruiz Miguel. So, wag na natin patagalin pa at uh, kausapin na natin si A I. A I, pwede ba pagbibigyan mo kami ng summary ng libro kung ano ba talaga ito?
Sure! Heto ang maikling buod ng The Four Agreements ni Don Miguel Ruiz. Ang The Four Agreements ay isang makapangyarihang aklat na hango sa sinaunang karunungan ng mga Toltec. Itinuturo nito kung paano natin mababago ang ating buhay sa pamamagitan ng apat na simpleng pero malalim na kasunduan sa ating sarili. Una, be impeccable with your word. Maging tapat, maingat, at mabuti sa iyong pananalita. Iwasan ang tsismis at paninirang puri at gamitin ang salita para sa katotohanan at kabutihan. Pangalawa, don't take anything personally. Anuman ang gawin o sabihin ng iba ay tungkol sa kanila, hindi sa iyo. Huwag mong hayaan na ang opinyon ng iba ang magdikta ng iyong halaga. Pangatlo, don't make assumptions, iwasan ang mga haka-haka. Magtanong ng malinaw at tiyakin ang komunikasyon para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.
At ang pang-apat ay always do your best, gawin mo lang palagi ang iyong makakaya na maaaring mag-iba araw-araw. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo ang pagsisisi at pagkukunsumi. Ang apat na kasunduang ito ay nagsisilbing gabay tungo sa personal na kalayaan, kapayapaan ng isip at totoong kaligayahan.
Mukhang napakaganda nga ang nilalaman ng librong ito. Talagang masasabi ko na nakaka-relate ako at swak na swak sa akin. Kung hindi ako nagkakamali, ganun din siguro ang masasabi ng ating mga taga-subaybay. Biro mo yun, maging tapat, maingat, at mabuti sa iyong pananalita. Huwag magpa-apekto sa sinasabi ng iba, huwag daw maging assuming. At palaging gawin ang best mo. Sa totoo lang, sa apat na iyan, ay bagsak na ako kung bibigyan ako ng score. Hindi ako one hundred percent honest sa aking pananalita, emotional, emotional ako kaya dinaramdam ko kaagad ang mga sinasabi ng iba, o di kaya pag walang nag-like sa post ko sa Facebook. Madalas, ina-assume ko ang mga bagay-bagay kaya nagkakamali tuloy ako. At hindi ko magawa ang best ko kasi nagmamadali ako sa aking mga ginagawa dahil wala akong pasensya.
Grabe, sobrang relatable ang mga sinabi mo at ang totoo niyan, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang nakaka-relate sa mga struggle na yan. Actually, kaya nga powerful ang The Four Agreements kasi hindi siya tungkol sa pagiging perfect, kundi tungkol sa awareness at progress. Hindi naman kailangang sabay-sabay ayusin ang lahat, isang hakbang lang muna, araw-araw. Kung iisipin, yung pagiging aware mo ngayon sa mga area na gusto mong i-improve ay isang malaking panalo na agad kasi karamihan sa atin, hindi pa nga nila alam kung saan sila nadadapa. Pero ikaw, klaro sa'yo, and that's powerful.
Maraming salamat sa sinabi mong klaro na sa akin dahil aware ako at ang awareness na iyan ay powerful. Kagaya ng sinabi mo, ang apat na kasunduan na ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto kung hindi ay tungkol sa awareness at progress. Kumbaga, ang pagbabago ay hindi kailangan sabay-sabay kaagad, kundi ay isa-isa lang, one step at a time, ika nga. Siguro mas maganda kung himayin natin isa-isa ang apat na ito para mas lalo naming maintindihan. Kung titingnan mo, ang unang agreement ay parang self-explanatory. Maging tapat sa pananalita, huwag maging marites. Pero ang tanong ay, bakit ganun? Bakit ginagawa ito ng tao?
Ang ganda ng tanong mo at ang lalim. Kasi totoo, kung iisipin lang natin sa ibabaw, parang simple lang naman talaga. Maging tapat at maingat sa pananalita. Pero bakit nga ba ang hirap gawin? Bakit ang tsismis, paninirang puri o panlilinlang ay parang natural temptation para sa marami? Ito ang ilang mga dahilan kung bakit nagkakaganito. Ang unang dahilan ay kakulangan sa self-worth o security. Minsan, kapag hindi tayo sigurado sa sarili natin, ang panlalait sa iba o pagpapakalat ng tsismis ay nagiging paraan para pansamantalang maramdaman nating may halaga tayo. Para bang, at least hindi ako kasing gulo ng buhay niya. Kaya kahit hindi sadya, nagiging depensa ito ng ego. Ang pangalawang dahilan ay conditioning mula pagkabata. Lumaki tayo sa mundong sanay sa tsismis, jokes na may halong panlalait, at paggamit ng salita para manalo sa debate o makalamang sa iba. Mula sa media, social media, at mismong paligid natin, parang normal lang ang paggamit ng salita para manira, magpatawa, o magpakitang gilas. Kaya unconsciously, kinokopya natin ito. Pangatlong dahilan, hindi natin nauunawaan ang lakas ng salita. Ayon nga kay Don Miguel Ruiz, ang salita ay parang magic. Kaya nitong magsimula ng digmaan, makasira ng relasyon, o sa kabaligtaran, makapagpagaling ng puso. Pero dahil sa sobrang dami ng sinasabi ng tao araw-araw, parang hindi na natin nabibigyang halaga ang kapangyarihan ng bawat salita. At ang pang-apat o panghuli ay impulse o emotion-driven communication. Kapag galit tayo, inis o selos, madalas hindi na natin iniisip kung anong lalabas sa bibig natin. Minsan pa nga, nakakasakit tayo nang hindi natin sinasadya. Kaya napakahalaga ng self-awareness at pause bago magsalita. Kaya nga, ang sabi sa unang agreement, be impeccable with your word. Ang salitang impeccable ay galing sa Latin, in, not plus peccare, to sin. Kaya literal ang ibig sabihin ay huwag gamitin ang salita sa kasalanan. Gamitin ito sa katotohanan, kabutihan, at paghilom.
So, ganun pala mga dahilan ng unang agreement, yung apat na binigay mo. Uh, balikan ko lang, yung una, yung kakulangan sa self-worth o insecure ng isang tao. Yung pangalawa, conditioning mula sa pagkabata. Tapos yung pangatlo, yung hindi naunawaan yung mga na yung mga salita binibitaw natin ay nagko-cause ng may epekto. Tsaka yung pang-apat, yung Ano yung pang-apat? Kalimutan ko.
Impulse or emotion-driven communication, pagiging impulsive.
Ah, tama, yung pagiging impulsive natin. Yung bigla na lang uma, yung emotion natin dahil sa, ano ba, sa galit, sa selos, o mga ganyang bagay. So, kahit pa paano, naunawaan na natin ngayon yung kung bakit na uh, gano'n na lang na hindi natin, hindi tayo gumagamit ng mga salita na tapat o mga malinis. Ngayon, uh, ang sunod kong tanong ay, meron ka ba mga estratehiya, mga tips na kung anong dapat gawin para hindi na namin magawa itong mga ganitong mga kadahilanan para masunod namin ang unang agreement na dapat maging maging tapat kami sa aming mga salita, maging honest, hindi maging marites. Alam mo na yung mga ganong pananalita para maging ang integrity maging buo.
Ay, ang ganda ng follow-up mong tanong. Napaka-practical at siguradong makakatulong sa marami kasi awareness is powerful, pero kailangan din natin ng tools para ma-practice talaga yung pagiging impeccable with our word. So heto, naghanda ako ng apat na simpleng pero epektibong strategies para mas mapanindigan natin ang unang kasunduan. Una, practice the pause. Kapag may narinig kang chismis, bad news, o kahit joke na may halong panlalait, huminga ka muna. Saglit lang, kahit three seconds lang na pause bago ka magsalita. Worth it ba tong sasabihin ko? Makakatulong ba to o makakasakit? Pro tip, sa pause na yan nangyayari ang magic. Kasi nagkakaroon ka ng choice, hindi ka lang nagre-react. Pangalawa, create a word journal. Gawin itong challenge sa sarili mo. Isang notebook o notes app lang. Tuwing may nasasabi kang hindi mo gusto, halimbawa, nakapanakit ka o nakichismis, isulat mo. Hindi para i-judge ang sarili, kundi para mas maging aware sa pattern mo. Awareness plus reflection, hang growth. Pangatlo, gamitin ang think before you speak filter. Bago ka magsalita, tanungin mo sarili mo gamit ang acronym na T H I N K. T, is it true? H, is it helpful? I, is it inspiring? N, is it necessary? K, is it kind? Kung yes, sa at least three, go.
Pero kung no sa lahat, baka hindi worth it sabihin. At ang pang-apat, surround yourself with mindful talkers. Ang totoo niyan, kung sino ang laging kasama mo, nagiging ganun ka rin. Kaya humanap ng mga kaibigan o community na mindful sa salita. Yung marunong magpatawa pero hindi naninira, yung nag-o-open up pero hindi nanghuhusga. Kung wala ka pang ganyan, pwedeng magsimula sa'yo. Ikaw ang maging impeccable role model.
Ang ganda ng acronym na T H I N K na nabanggit mo. T, is it true? H, is it helpful? I, is it inspiring? N, is it necessary? K, is it kind? Ngayon ko lang narinig yan. Maganda rin yan sa mga pag-share ng mga post sa social media. Yung tinatawag natin na think before you click. Ang galing. Ngayon, doon naman sa pangalawang agreement o kasunduan na don't think anything personally. Paki-elaborate mo sa amin para lalo naming maintindihan.
Ay wow, yes, T H K, think before you click. Ang ganda ng connection mo sa social media. Kasi sa totoo lang, maraming mga misunderstanding, stress at drama ngayon ay nanggagaling sa mga bagay na hindi naman dapat pinersonal. Kaya swak na swak yung second agreement para sa panahon natin ngayon. Second agreement, don't take anything personally. Ang ibig sabihin nito ay simple pero sobrang lalim at life-changing. Anuman ang sabihin o gawin ng ibang tao ay hindi tungkol sa'yo, kundi tungkol sa kanila. Example, may nag-comment ng cringe sa post mo. Automatic ang sagot ng utak. Ano kayang problema ko? Mali ba yung sinabi ko? Wala na bang may gusto sa content ko? Pero, what if galit lang talaga siya sa mundo? O inis siya sa sarili niya? O naiinggit lang? O baka may pinagdadaanan, hindi mo alam, at hindi mo kontrolado? Bakit natin madalas pinipersonal ang mga bagay-bagay? One. May inner critic tayo, kaya kapag may nagsabi ng negative, parang ina-affirm nito yung negative na paniniwala mo sa sarili mo. Tama nga siguro, wala akong kwenta. Two. Validation seeking tayo dahil gusto nating mahalin at tanggapin tayo ng iba. Kaya pag may negative feedback, masakit talaga. Hindi niya ako like, baka may mali sa akin. Three. Assumptions agad. Hindi muna tayo nagtatanong o nagpapaliwanag. Wala siyang reply, galit siya siguro. Pero ito ang truth. Ang reaksyon ng ibang tao ay projection ng sarili nilang mundo. Hindi ito base sa buong katotohanan mo.
Halimbawa, isang araw, masaya kang naglalakad. May sumigaw ng, "Ang yabang mo," eh wala ka namang ginagawa. So saan galing yon? Mula sa interpretasyon niya, mula sa sariling pananaw niya, hindi sa'yo. Ano ang benefit ng hindi pagiging pikon o pa-victim? Mas kalma ka, mas malaya ka, hindi ka laging defensive o nag explain, mas nakakapili ka kung paano magre-react.
Totoo talaga iyan. Kadalasan ay tinitake natin personally ang mga bagay-bagay. Naalala ko nung minsan na nasa jeep ako. Meron dalawang babae na nagtawanan. Inis na inis ako kasi feeling ko ako ang pinagtatawanan nila na malamang hindi naman. Kaya yun napikon tuloy ako. Isa lang ito sa naalala ko pero alam ko marami pang iba. Anyway, tanungin na natin si Aiai para ipaliwanag niya ang pangatlong agreement. Aiai, ano ang masasabi mo pa sa pangatlong agreement o kasunduan?
Naku po, pasensya na Edwin, meron nga pala akong appointment, muntik ko nang makalimutan. Isend ko na lang ang sagot ko sa tanong mo. Hope you don't mind, I have to go.
Ah, ganun ba? Naku, sorry ah. Sige, sige, okay lang. No problem. Ah, antayin ko na lang yung, yung sagot mo. Pakisend na lang. Sige po, thank you. Narito yung pinadala niyang sagot. Sabi niya, yes, game na game. Ang pangatlong kasunduan, don't make assumptions. Ito yung pinaka nakaka-relate tayong lahat kasi tao tayong likas na mahilig mag-fill in the blanks gamit ang sariling kwento sa utak natin. Ayan, may mayroon pang smiley, natawa siya yung ano. Third agreement, don't make assumptions. Sabi ni Don Miguel Ruiz, we make assumptions about everything and the problem is we believe they are the truth. Tama nga naman. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pag-a-assume ay ang paggawa ng sariling kwento sa isip. Kahit kulang tayo sa impormasyon, kahit hindi natin alam ang buong sitwasyon. Ang mas delikado, pinaniniwalaan natin agad. Umaarte tayo base sa haka-haka. Mga simpleng halimbawa ng assumptions. Seen lang ako, galit siya siguro. Yung para bang nakita lang niya ako, hindi siya siguro pinansin. Hindi siya sumagot, siguro ayaw niya sa akin. Bakit siya tahimik? Ako kaya ang problema?
Ayaw niya akong kasama. Feeling ko bad trip siya sa akin. Talagang mga common na mga reaction, ano. Ang totoo, baka busy lang. Baka may personal siyang iniisip. Baka lobat lang talaga siya. Oo nga naman. Bakit tayo nag-assume? Una, takot tayong magtanong. Ang mga dahilan ba't tayo takot? Baka ma-offend siya, nakakahiya magtanong, feeling ko dapat alam ko na to. Talagang assuming, ano. Pangalawa, sanay tayong mag-connect ng dots kahit hindi buo ang picture. Automatic ang utak natin sa paggawa ng kwento para ma-explain ang isang bagay kahit hindi totoo. Pangatlong dahilan, self-doubt or insecurity. Kapag mababa ang tingin natin sa sarili, lahat ng bagay pinapasok natin sa puso kahit wala naman palang koneksyon sa atin. Ang epekto ng assumptions, ito yung mga epekto. Sirang relasyon dahil sa mga hindi totoong hinala. Tama. Stress at anxiety dahil, <clears throat> excuse me, stress at anxiety dahil sa imagined scenarios. Tama. Away na dapat sana ay naiwasan kung nagtanong lang. Perfect, tama rin. So, ano ang mga solusyon? Ito, maganda ang mga solusyon na gagawin. Una, magtanong. Siyempre, halimbawa, pwede ko bang linawin ito? Ano bang ibig mong sabihin? Tama ba ang pagkaintindi ko? Yun. Pangalawa, huwag pangunahan ang isip ng iba. Yun. Pinangunahan mo kasi ako eh. Hindi natin kontrola, hindi natin kontrola, kontrolado ang utak nila, pero pwede tayong maging malinaw at bukas. Pangatlo, maging honest sa sarili. Nag-a-assume ba ako? O may proof ba ako? Yun, magandang tanong yun. Pangapat, practice communication. Practice communication over interpretation. Kapag may duda, usap, hindi hula. Yun. May binigay pa siyang sample reflection para sa podcast. Sabi niya, itong sample reflection para sa podcast mo. Ilang beses na ba akong nasaktan? Hindi dahil sa sinabi ng tao, kundi sa naisip kong sinabi siya, sinabi niya. Marami na. Ilang away na ang nangyari dahil pinanghawakan ko ang sariling kwento ko sa isip na hindi ko naman kinumpirma. Yun.
Ganda, ganda ng sagot ni Aiai. O sige, talakayin natin yung mga sinasabi niya.
Guilty na naman ako sa pangatlong agreement. Common na common ito sa atin lahat. Tama po ba? Madalas tayo mag-assume lalo na sa mga nababasa o napapanood natin sa mga social media sites katulad ng Facebook, TikTok at YouTube at marami pang iba. Kaya nag-aaway-away, nagkakatampuhan, nagseselosan at kung ano-ano pa. Kaya yun magulo, lalo na sa larangan ng politika. Anyway, narito ang pang-apat na agreement na paliwanag ni Aiai. Na ipadala na pala niya ngayon lang. Ito pakinggan natin.
Bagamat ang third agreement ay don't make assumptions na ipinadala ko, baka magtaka ka na inassume ko na na tatanungin mo ang pang-apat at panghuling agreement na always do your best. Kaya ito ginawa ko na at nag-video na lang ako sa sarili ko para isend sa'yo. Siguro naman ito ang exception kasi nagkausap tayo kanina at gusto natin matapos ang usapan. Ano kaya ang masasabi ng mga taga-subaybay natin? Paki-comment please! Anyway, let me continue. Ito na tayo sa pang-apat at huling kasunduan mula sa librong The Four Agreements ni Don Miguel Ruiz. At kahit ito ang huli, ito rin ang panghabang buhay na reminder. Fourth agreement, always do your best. Your best is going to change from moment to moment. It will be different when you are healthy as opposed to sick. Simply do your best and you will avoid self-judgment, self-abuse, and regret. Ano ang ibig sabihin ng always do your best? Ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, hindi rin ito tungkol sa overachieving, at lalong hindi ito pressure na lagi kang mataas ang output. Ang ibig lang nitong sabihin, gawin mo ang kaya mong gawin sa abot ng makakaya mo sa bawat sandali. Pero teka, paano kung pagod ako? Paano kung wala ako sa mood? Paano kung bagsak ang energy ko ngayon? Sabi ni Don Miguel Ruiz, okay lang yan kasi ang best mo ay nagbabago, depende sa estado mo. Kung may sakit ka, baka ang best mo ay tumahimik at magpahinga. Kung malungkot ka, baka ang best mo ay magdasal o magsulat sa journal. Kung energetic ka, baka ang best mo ay magtrabaho ng buong puso. Hindi mo kailangang gawin ang pinakamagaling. Ang kailangan lang ay maging totoo ka sa sarili mo at gawin mo kung anong kaya mo ngayon. Bakit ito mahalaga? Kasi kadalasan, kapag hindi natin nagagawa ang gusto natin, sinisisi natin ang sarili. Kinukumpara natin ang sarili sa iba.
Nagre-rely tayo sa guilt at regret, pero kapag ginawa mo ang best mo, eh kahit hindi perfect ang resulta, may peace ka sa puso. Walang what if, walang sana pala, kasi binigay mo na ang kaya mo. Koneksyon sa iba pang kasunduan. Kapag ginawa mo ang best mo, mas madaling maging impeccable sa words mo. Kapag ginawa mo ang best mo, hindi mo na masyadong pinapersonal ang sinasabi ng iba. Kapag ginawa mo ang best mo, mas madali mong amining may kulang ka pa kaysa mag-assume ng mali. Paano ito ma-practice sa real life? one. I-check mo ang sarili mo araw-araw. Ano ang best ko today? Hindi kailangang grand, basta totoo. two. Iwasan ang self-pressure. Hindi mo kailangang maging perfect, kailangan mo lang maging present. three. Celebrate small wins. Kahit yung simpleng paggising sa tamang oras, pag-inom ng tubig, o pagsabing sorry, lahat yan ay part ng best mo. four. Be kind to yourself on your off days. Hindi ka tamad, tao ka lang. At kung tinatry mo pa rin kahit pagod ka, congrats, you're already doing your best. Pang-reflection o podcast ending. Sa bawat araw, ang tanong ay, hindi, na-achieve ko ba lahat? Kundi, ginawa ko ba ang makakaya ko? Kung oo ang sagot mo, ipagdiwang mo yan dahil iyan ang tunay na tagumpay.
At dito nagtatapos ang isa na namang makabuluhang kwentuhan, tawanan, pagninilay at pagkatuto. Maraming salamat kaibigan sa muli mong pagsama, sa pagbibigay ng oras at sa pagbubukas ng puso sa bawat talakayan natin. Hindi biro ang mga hamon ng buhay, pero sa bawat pakikinig mo, pinapatunayan mong hindi ka sumusuko. Na patuloy kang naghahanap ng liwanag, ng direksyon at ng pag-asa. At kung kahit papaano, naging bahagi ako ng paglalakbay mong yon, sobrang laking karangalan para sa akin. Ang ganitong mga content ay hindi madali gawin, pero alam mong sulit ang pagod kapag may isang tulad mo na nakikinig, natututo at nai-inspire. Kaya kung naging makabuluhan sa iyo ang mga talakayan natin, isang munting pabor lang. Please like, share at subscribe sa channel na ito. Isa yang napakalaking suporta para maipagpatuloy pa natin ang layuning maghatid ng kwento at pag-asa sa mas marami. Hanggang sa muli nating pagkikita, tandaan mo, mahalaga ka, may saysay ang kwento mo, at may patutunguhan ang bawat hakbang mo. Salamat kaibigan, magpahinga ka, magpakatatag at huwag mawawalan ng pag-asa.